Magandang araw or gabi guys. Kung saan man kayo sa ngayon. Sa bidyong ito pag-uusapan natin ay ang mga bagay-bagay patungkol sa bansang Laos. Bakit pinaulanan ito ng mahigit two hundred milyon na bomba ng Amerika? Kahit neutral na bansa ito. Ano ang mga ginawa nila sa mga bomba na hindi sumabog? Ngunit bago tayo magpatuloy, baka pwede ako makahingi ng subscribe mo and click the notification bell, para lagi kang updated sa mga bago kong video. Salamat. Simulan na natin. Ang Laos ay isa sa pinakamahirap na bansa sa mundo. Ang tanging landlocked na bansa sa Southeast Asia. Mas malawak ang Pilipinas ng twenty-five point nine two percent kaysa sa Laos. Ang landlocked na bansa ay isang bansang walang teritoryong konektado sa karagatan o kung saan ang mga baybayin ay nasa Endorheic Basin lamang. Ang kabisera at pinakamalaking lungsod nito ay Vientiane. Bagamat ang Lao ay may kaunting mga ari-arian bukod sa kanilang pagkain. Ang kanilang mga paniniwalang Budista ay tumutulong sa kanila na makahanap ng kaligayahan sa pamamagitan ng isang simpleng buhay. Ang Laos ay kilala bilang Land of a Million Elephants. Ang elepante ay sumisimbolo sa sinaunang kaharian ng Lan Xang at sagrado sa mga Tagalao, na naniniwalang ito ay magdadala ng kaunlaran sa kanilang bansa. Maraming mga lugar sa Laos ang napakaraming bomba. Normal na dito ang mga naglalakihang empty shells ng bomba na nakadisplay sa mga bakuran. Sa dami ng mga bomba upang mapakinabangan ay ginagawa nila itong mga poste ng kanilang mga bahay. Ginagamit sa landscaping, ginagawang bakod, ginagawang bottle opener, kutsara, tinidor at iba pa. Nasa seventeen provinces sa Laos ang nababalot ng mga bomba, milyon-milyon ang bilang nito. At ito ay galing sa mga ibinagsak ng militar ng U S A, thirty percent ang nananatiling undetonated, na humahantong sa mga casualty bawat taon. Noong panahon ng Vietnam War, ayon sa report ng National Regulatory Authority ng gobyerno ng Laos mula nineteen sixty-four hanggang nineteen seventy-three, ay mahigit two hundred seventy milyon na mga bomba ang pinabagsak ng U S sa bansang Laos at nasa eighty milyon nito ang hindi pa sumasabog hanggang ngayon. Ibig sabihin meron pang nasa eighty milyon na mga bomba ang nagkalat sa buong Laos. Nakatago o nakabaon sa lupa naghihintay ng mga mabibiktima nito, madalas ay nahuhukay ito ng mga farmers, mga mangangalakal at napaglalaroan pa ng mga bata at ito'y bigla na lang sumasabog. Kung hindi putol ang mga kamay at paa ay nasusunog ang katawan at mukha ng biktima. At ang masaklap, palibo-libo na rin ang mga namatay dahil sa hindi inaasahang pagsabog. Since nineteen sixty-four ay nasa fifty thousand na katao na ang namatay o na-injured sa bansa dahil sa mga unexploded explosives. Dahil dito itinuturing ang Laos bilang the most heavily bombed country per capita. Hindi naman magkalaban ang Laos at Amerika. At isang neutral na bansa ang Laos, ngunit bakit kaya ganon katindi ang pambobomba ng Amerika sa bansang ito? Taong nineteen sixty-two nilagdaan ng United States, Soviet Union, China, Vietnam at sampu pang ibang bansa.
Ang International Agreement on the Neutrality of Laos. Nakasaad dito na bawal sakupin o magtayo ng base militar sa Laos ang mga pumirmang bansa, pero anong nangyari na sa kabila ng pagiging neutral ay nadamay pa rin ang Laos sa gyera. Kung babalikan ang kasaysayan ay matindi ang pakikipaglaban ng Amerika para mapigilan ang paglaganap ng komunismo. Dahil malapit sa China, naniniwala ang presidente ng Amerika noon na si Dwight D. Eisenhower na kapag nahulog sa komunismo ang bansang Laos ay posibleng sumunod na rin ang ibang bansa sa Southeast Asia. Nagsimula ang Vietnam War noong nineteen fifty-five. Ang komunistang North Vietnam ay sinuportahan ng mga komunistang bansa gaya ng Soviet Union at China, at ang South Vietnam naman ay suportado ng mga anti-communist countries na pinangungunahan ng United States. Merong tinatawag na Ho Chi Minh Trail, isang daanan na siyang pangunahing ruta na ginagamit ng komunistang North Vietnam para magdala ng military supplies papunta sa South Vietnam. At ang rutang ito ay dumadaan sa bansang Laos, naging layunin ng U S na pahinain, guluhin o pigilin ang supply chain na ito. Ito ang dahilan kung bakit naging target ng pambobomba ng Amerika ang Laos, kahit pa ito'y isang neutral na bansa. nineteen sixty-four nagsimulang bombahin ng Amerika ang Laos gamit ang mga E C one thirties and B fifty-twos planes na nagbabagsak ng kumpol-kumpol na bomba. Natapos ang Vietnam War noong April thirty, nineteen seventy-five. Habang sinakop ng North Vietnamese ang dating kabisera ng South Vietnam na Saigon na ngayon ay Ho Chi Minh, na nagdulot ng pagtatapos sa Vietnam War. Ngunit sa pagtapos ng giyera ay hindi doon nagtapos ang kalbaryo ng Laos. Dahil kahit almost fifty years na ang nakalipas ay matindi pa rin ang pinsalang hatid ng mga bomba, gaya ng nabanggit simula ng nineteen sixty-four tinatayang fifty thousand na Lao ang namatay o nasugatan dahil sa mga lumang bomba, at simula twenty eleven hanggang twenty twenty, fifty-four percent ng mga biktima ay mga bata. Pag-aalis ng mga bomba. Noong nineteen ninety-four nagsimula ang clearing operation ng organisasyong Mines Advisory Group. At hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang pag-aalis nila ng mga O X O sa Laos. Sa kabilang banda ang Amerika din ay patuloy ang pagtulong upang maalis ang mga ito. Sa isang talumpati sa mga Tagalaw sa kabisera ng bansa, nangako ang dating presidente ng Amerika na si Barack Obama ng ninety million dollars sa isang pinagsamang tatlong taong proyekto sa gobyerno ng bansa para linisin ang milyones na hindi sumabog na bomba ng U S. Dodoblehin ng United States ang taunang pondo. O X O o unexploded ordnances ay mga pampasabog ng militar na hindi sumabog o gumana ayon sa nilalayon. Halimbawa ng O X O ay mga bomba, rocket, granada, artillery shell, flare, mortar.
Ayon pa sa pananaliksik ng Congressional Research ng Amerika ay posibleng umabot ng one hundred years bago tuluyang makamit ang oxo-free ng Laos. Mahabang oras at mahirap ang pag-aalis sa natitirang eighty milyon na hindi sumabog na mga bomba. Pero higit na mahirap ay alisin ang mapait na alaalang na dulot ng pag-ulan ng bomba sa Laos. Ito ang masamang naidudulot ng giyera. Isang bansang mahirap, ayaw ng gulo kaya pinili na maging neutral. Pero minalas, nadamay lang at pinagkaitan ng kapayapaan ng ibang bansa.